Good evening guys. Ito, for today's video, nag-adobo tayo
Atay
Mahal na araw dito yung twenty-five.
ng at atay, ah, balunan lang mga guys, balunan lang.
atay balunan guys. Hmm?
Wala siyang atay. Adobong balunan. Ayan, dinirekta na natin yan.
Hmm? Ang bango.
Kasi medyo mala napakal napakuluan na yan mga guys. Ayan. Ayan. Ito. Malapit na maluto at uh, ayan. Balunan lang yan guys. Pag nasobrahan kasi ng luto, masyadong makunat na, matigas na. Yung tama lang na luto yan. Ayan. Pinatuyo lang namin yung balunan ng manok. Pagkatapos yan guys, ipipritohin natin yung natira natin isda. Ayan. Bago tayo mag magprito at uh, matapos tayo, magpasalamat ulit naman tayo sa mga viewers at uh, followers at subscribers sa ating YouTube channel. Magandang gabi sa inyong lahat. Ayan.
Tama na yan.
Ayan, luto na guys. At uh, ayan, luto na yan. Ililipat lang natin sa lagayan niya. Tapos magpiprito tayo. Ano, ipritohin natin yung isda na natira.
Atay balunan yan guys.
Bukas na uwi yun eh. Bukas na sila uwi.
Ayan.
Hmm. Hmm.
Walang sabaw yan guys.
Oo.
Luto na yan, luto na. Balunan lang yan guys. Tikman natin. Patuyo yung ginawa namin para kasi pi, pinakuluan na to eh. Madali palang mag uh, ngamoy ang balunan pag hindi mo nakalagay sa freezer.
Hmm. Hmm. Ha?
Hindi na frozen.
Hmm.
Mag alas nuwebe na sabi, no?
Hmm.
Luto na guys.
Hmm.
Sandok na tayo.
Tama na, ilagay sa plato.
Hmm.
Iluto na yan. Ito.
Thank you, thank you viewers.
Sasalang natin yung ulam.
At pritohin na natin yung isda na tira. Kaya dagdag ulam din.
Hindi na ito balikin.
Kain na lang tayo. Ikaw.
Ang aking kumpare ay lagi may isda kasi nagtitinda to. Ayan. Yan itong iwas bilo-bilo. Thank you.